Apat na huwag mong gagawin sa iyong pera. Una is, huwag kang makipagsabayan sa social media. Kasi alam mo, madalas kapag nag-travel yung kaibigan mo, eh hindi ka patatalo, talaga magta-travel ka rin at bobonggahan mo pa. Kaya madalas nababaon pa tayo sa utang dahil dito. And then pangalawa, huwag bumili ng bagay na bumababa ang value. Ito yung kailangan kasi huwag natin gagayahin yung karamihan na nakafocus lang sa expense at sa liability, sa utang, sa mga gastos at utang. Pero alam mo ba, ang mga mayayaman nakafocus sila sa pag-build ng kanilang asset. Bumibili sila ng asset kagaya ng nag-i-invest sila, nagpupuhunan sila para sa negosyo, para lumago ang kanilang asset at magbibigay ng additional income. Pangatlo, huwag mag-i-invest sa hindi mo naintindihan. Kasi madalas naloloko tayo o nai-scam kasi gusto natin mabilisan, hindi natin naintindihan, gusto na natin kumita agad na malaki at mabilisan ang period na makuha agad natin yung kita. And then pang-apat, huwag gumastos ng wala sa plano o budget. Kailangan talaga may plano na tayo sa pera natin para hindi ito makuha ng iba at lumago ang ating asset. To know more about savings and investment, message mo lang ako sa FB, Roann Celis Capistrano.